So ayan mga kabugis, magandang araw po sa inyong lahat. So ngayong araw mga kabugis ay dumating yung ating order na bagong hunt na mga bougainvillea. So ayan, kakarating lang po. So ito yung mga nagtatanong na mga kabugis natin kung pwede daw bang itanim na ganyan yung ating mga bougainvillea na hindi na kailangang sakluban o hindi na natin i-ICU. So ang sagot natin dyan mga kabugis ay pwedeng pwede. Ayan, kasi mga hard cuttings naman ito. So hindi na kailangang i-ICU yan. Maski po yung mga malalaking puno na yan, hindi na natin binabalot ng plastic. Rekta na po natin silang tinatanim. Yan. So ito yung mga binigay sa atin mga kabugis, medyo marami-rami to at medyo malalaki yung kanilang mga puno. Ayan. Kaya lang yung iba medyo nabalatan. Ayan kasi yung iniiwasan ko sana mga kabugis kasi napapansin ko sa bougainvillea pagka nababalatan yung mga ugat o yung mga puno mismo ay medyo matagal makarecover. Ayan. So yung iba matataas pero hindi naman natin itatanim na ganyan. Puputol-putulin natin yan mga kabugis sa kung gaano yung forma, kung paano yung forma, kung saan maganda. Doon natin sila puputulin. So ito na mga kabugis, na putol na natin. Hindi ko na pinakita dahil kanya-kanya naman tayo ng tingin kung saan maganda yung forma. Di doon po ninyo putulin. Ayan. Ito sa akin medyo iniksian ko ang putol para mas maganda, mas maano siya iporma. Pero yung iba naman, matataas naman yung iba. Ito, kagaya nito medyo maiksi lang, medyo mababa. Nasa 3 feet siguro yung putol ko dito, yung taas. Yan. Pero itong isa na to mga kabugis ay yung malaki. Ito yung pinakamalaki. Ayan, binawasan ko lang ng sanga. At saka yung mga ugat, medyo binawasan ko kasi nga hindi kasya dun sa paso na paglalagyan natin. Ayan. Then ito naman yung isa. Ayan, medyo malaki din to kaya lang may bawas o may butas sa gitna. Ito naman yung isa ay yung mga ano natin, medium, hindi pa naputulan. Puputulin din natin yan. Ito yung mga naputol natin kanina mga kabugis na sanga o yung mga gagawin nating maliliit na grafted. Ayan, yan yung small grafted natin pagka naputol-putol na. Yung haba naman ng putol natin mga kabugis ay nasa 12 inches o isang ruler yung haba. Ayan, then tatabasan na ganyan para dun siya mag-uugat. At saka palatandaan na rin natin yan mga kabugis na dyan yung itatanim natin para kung magkabali-baliktad man o magulo, hindi natin mababaliktad yung tanim. Kasi pag nagkabaliktad yung tanim, may ano po na hindi mabuhay.
Ayan yung iba, yung maliliit. Ito, yung mga puno na medium size, ito tinanim na natin. Ayan. Saka yung medyo malalaki, nandyan na rin mga kabugis, nakatanim na. Ito, naka ano na mga kabugis, irerekta ko na sa araw yan. Hindi ko na ilalagay sa lilim. Rekta mismo sa araw para yung sanga nila ay mas maganda yung tubo. Hindi kagaya pagka nasa lilim kasi yan, medyo malambot yung mga tubo nila. Ayan, kagaya nito makikita nyo, nasa araw po siya mismo. Ayan. Nakabilad po mismo. Ayan, ito na yung malaki natin kanina. Ayan, oh, nasa tabi ng kubo ko. Mataas. Ayan, saka nakarekta na rin po sa araw yan. Ito yung mga cuttings na to. Ayan. Pati itong mga cuttings na ganito mga kabugis ay ilalagay na rin natin sa araw. Ayan. Ito yung mga ugat di pa na itanim. Ito yung mga maliliit nating cuttings mga kabugis. Ayan. Nasa gilid po siya ng karsada. Ayan. So mainit yan. Direkta yung araw po dyan. Ayan. At saka ito mga kabugis, sisingit ko lang. Yung isang puno kasi natin ay napakaraming anay. Ayan. So linagyan na natin ng gamot yan. Yung simbos lang naman yung ginamit natin dyan. Yun. Bali binuhusan lang natin yung mga parte na may anay. Ayan. So makikita nyo hanggang sa loob yan ay namatay na. Ayan, ang dami po niyan mga kabugis. Pero pagkabuhos mo, papasok yung mga ano dyan, yung gamot. So mamamatay na yan. Inano ko lang kasi may mga kabugis din natin na nagtatanong kung anong gagawin na kung pagkaganyan yung kanilang mga bougainvillea. Kasi minsan mga kabugis din natin maiiwasan yan na magkaroon ng mga ganyan, mga anay. Yan. So ayan lang, bubuhusan nyo lang na ganyan at sigurado mamamatay na po yan. Titimplahin nyo lang po sa tubig. Ayan. Thank you po.